Mga kaisan, katatapos lang nating uh, mag-ano ng gulay. Mag-deliver. Sipag ng mga bata, oh. Toy, ano yan, Toy? Magkano isa? Ha? twenty? Ilan yan? Bayaran ko na. Dali. Ah, mga kaisan, sipag ng mga bata, oh. Nung bata ako, naglalako din ako ng mga ganyan. Alam mo mga kaisan, naman pag may nakakakita sa akin, pinapakyaw. Toy, magkano yan?
Bente po.
Sa, ang ganda ng pakuha, saan galing?
Kuha po namin.
Ayan, aka na. Dali, ating, uh, yan sisipag niyo, wala kayong pasok ko, Toy. Nung bata ako, naglalako din ako ng pako.
Wala.
Tatlo ito.
Opo.
Marami din pako sa amin, pero magkano isa? twenty?
Opo.
Ah. Ah, sige, babayaran ko na rin. Oh.
Oh, wala po kami panukli, kuya.
Sa inyo na, ipang merienda ninyo na dahil kayo masipag, ha.
Salamat po.
Hati-hati kayo, ha.
Salamat po.
Sige. Sige.
Opo.
Pang merienda na yung sukli.
Opo.
Kaya mga kaisan, dadalhin natin sa bukid.
Salamat po.
Ah. Elementary day mga kainsan. Lagi kaming may... Ah, alam mo ang pumapakyaw sa amin ng pakuko dati lagi? Yung teacher ko mga kainsan nung elementary. Yan, shoutout po sa mababait kong teacher. May lagi po kaming may dalang ano, tatlong balot. Mura pa noon, dalawang piso pa. Kinukuha namin sa daan, tapos ibinebenta namin sa teacher. Alam mo mga kainsan, kinukuha ng teacher namin lahat. Kahit uh, araw-araw pa ko. What's up mga kainsan? Yan mga kainsan, katatapos lang natin mag-deliver ng gulay, ay tayo po ang magluluto ng pananghalian. Yan, ay po. Yung pong ginagawang chicharong bulaklak mga kainsan, bumili po tayo sa daan. Yan, limang kilo po. Atin pong pananghalian. Abay, dini sa amin mga kainsan ay ano ah. Kahit kami spaghetti, iniuulam. <laughs> Sa kanin. Ewan ko lang sa inyo mga kainsan. Tapos ay, ano pa nga ba yung niluto ko dati nung ako'y nasa ibang bansa? Ano? Yung, paano to? Ang niluto ko ay Bihon. Tapos ay ang toppings ay ketchup. Yung pala ang <laughs> yung pala may sa amin lang, sa barangay lang namin inaano. Ewan ko lang sa inyo kung ang bihon ay nilalagyan din ng ketchup. Eh, kaya mga kaisan, i-ano po muna natin ito. I palalambutin ng kahit uh, thirty minutes po. Ah, ah, yan ang husay na rin.
Hmm.
Tapos po ay luya. Depende po sa inyo. Pwede po hindi nyo nalagyan ng luya. No. Ito, hindi ni. Atin lang pong pakukuluin. Kahit media ura po. Sinamahan ko na rin ang lemon mga kainsan. Para po pantanggal lang sa. Pwede po hindi nyo ilagyan. Depende po sa inyo. Bah, nadulap ang apoy, utoy. Ha? Babalikin ko lang ng kaunti ay. Pampalasa mga kainsan, suka. Kainsan, sibuyas. Ha mga kainsan, nilagyan po ng asukal po. Tsaka po paminta, sibuyas, bawang. Yeah, solved na. After thirty minutes. Ah ah. Quality. Buskad ay. Kailangan po inalutang-lutang sa langis. Sa mantika. Suabe. Tumalumpa.
May bulaklak na nga yung iba.
Ang ganda mo. nineteen araw.
Eh eh. Utol, pwede na. Utol, sugbay.
Oh. Ah.
Ayan na nga. Ini binili ko po ito sa Kalumpang at katapos ko lang mag-deliver ng ano, ng gulay.
Nasagot na nga ay. Amin.
Dinala ko doon sa, ah, nakita ko, aba, nakasabit.
Ba.
Ay, walang Diyos. Ay, na nga, utol.
Ano?
Napilwag yan.
Ano to?
Pwede ba? Dali, utol, dali.
Lalo. Eh, eh, ito tabi yan.
Pangkasalan, amoy kasalan na po. Mga kaisan, amoy kasalan na. Nakakatikim lang ang pagkasalan na eh.
Hindi, hindi mo na natagilid. Hindi, hindi natagilid po. Malambot. Pantay ay nasa likod. Na, ay,
Bah, nag-aali po yun ah. Hmm. Ah, sabi.
Sabi na ito. Chicharon.
Ba, napalaki ang apoy utoy. Awati, lawati, lawati.
Ito tabi.
Nakanapilwag sa lakay.
Ah, rin ako dun. Hmm. Ito ba, bumalik.
Oo. Ang lutong.
Malutong nga na po.
Utol, bawang, pantapings, pantanggal high blood. Pritong bawang. Mga kaisan, kakain po.
Kain po. Ah, kakain po tayo.
Ah.
Luto na po.
Si Bombay po ay wala din at nagpapabakal po ng ngipin.
Sarap na rin. Ngipin. <laughs>
Naglalagay po ng bakod.
Are, usuka. Yan ang masarap. Ah, ah, may sili na yan.
Ah.
Ah, pula-pula.
Dali utol.
Are ay, ano
Na.
Ano kakain po?
bawang na pang pangontra.
Oo.
Oo. Ayan.
Tatay.
Na.
Ah, kain po.
Sausaw to, sausaw eh.
Nakakain po. Ah, are kamaya na po are.
Tatay. Dali.
Yan, lutong ano. Hmm.
Kakain po mga kaisan.
Kalutungan.
Tanghalian po. Mamaya po yung magtatanim naman ng sitaw.
Oo. Mm.
Mm-mm. Ang lutong.
Sarap ano.
Mm.
Kalutungan.
Grabe.
Kuya.
Mm. Masarap din tatay may lahok na labong ano, pinaksiw.
Labong.
Ay,
Tatay.
Number one.
Hmm.
Mm.
Mm. Labong nga.
Hinanay ba umuwi?
Tulo.
Mm-hmm.
Wow.
Hmm.
Bah.
Hakatan bito ko.
Gagalit ng uwak.
Akala po, ah, ang sarap nito.
Ito.
Ano
Mm.
Ito, ito, tatay. Mm.
Mm.
Toy.
Ah, ah. Sabaw-sabaw ay.
Tanggal ang pagod po sa bukid. Balik na naman sa gulay bukas.
Mm.
Pag napirito pala, unti ano.
Mm.
Naliit.
Nalit eh.
Lechon belly bukas.
Uling.
Estopado. Hmm.
Hmm.
Eh, tatay wala pang rayuma, no?
Yeah.
Tatay po ay walang rayuma. Hindi pa po nakaka, ano.
Nakaramdam.
Wala pong maintenance. Ilan taon ka, tatay?
Meron sa lahi ata eh. No, seven.
Lahi ko yun.
Mm.
Hindi.
sixty-three na.
Kalimitan sa bukid ito dito, mga walang maintenance yung iba.
Buwan lagi pawis na yun.
Laging pawisan.
Mga batak.
Tamot dito eh, nagbubukid pa si mamang sino mga Willie, eh, eighty-six.
eighty-six.
Six.
eighty-six years old, nagbubukid pa po.
Hmm.
Mm.
Kaya dati ni Elmer.
Mm, gawa ng ano po.
Seven six. Seven six.
Lagi pong pawisan.
Ay, sarap.
Busog na rin.
Ako na.
<laughs> Busog na po. Si Mamang Willie, aba, ilang taon na, no? Nagbubukid pa daw siya.
Ako na ako pantubigan. Tunay na.
Putsa ka ah.
Iti, ochenta, ano na yata? Ochenta siyete.
Pero kung hindi, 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 uh, hindi matatak sa trabaho.
Kung sa bahay laang. Hmm.
Hmm.
Matagal ng utas na rin.
Ay, tagal na. O, tsaka, damo ang bilis.
Hindi mo na nasasabal ah.
<clears throat> Hindi na sakay sa balabal yun.
Oo nga.
Po, pantanggal unga. Hmm. Dessert po.
Kaya iba na po.
Oh.
Sarap nito.
Ito eh.
Kain po. Kain po.
Yan. Ay, ay, tamis.
Dessert. Ah. Ah, ang dami pa pala dito ng mga sabit-sabit na sako. Ano? Makatanggal natin yung iba. Mga kaisan, pangtanggal ano po, umay. Maunga.
Usok dyan.
Hmm.
Kami ano?
Tamis.
Yung galing sa yung sa manukan.
Ay, yung malaki din eh. Ah, laki, yung isang malaki.
Ano ba?
Ah, doon.
Ba pumatak na?
Ah, ang mitig.
Ah, tamis.
Usok.
Ang mahal doon ito sa ibang bansa, utol.
Aba.
Ay, ang mahal niya. Kahit punggok na punggok. Kahit yung niyog eh. Parang balibi. Balubi. Bugnoy, parang bugnoy na. Ah, mahal doon eh.
Isa sa paborito kong prutas mga kaisan.
Sa ulo.
Mga kaisan, balik trabaho na po uli. Tatanim naman po ng uh, sitaw. Maraming maraming salamat po sa inyong pagsama. Stay humble and God bless. Peace. Bye. Ingat po lagi. Bye bye po.
Yan yan.